Umani ng samot-saring reaksyon ang video na ito mula sa China. Paano ba naman ay makikita ang pag-spray ng pintura sa isang bahagi ng kabundukan? Ganito pala sa China, kahit bundok, pinipeke. Samantala, bakit kaya nagkulay dugo ang ilang ilog sa kanilang lugar? Ano nga ba ang kasalukuyang problema ng China pagdating sa kanilang kapaligiran? Yan ang ating aalamin at pag-uusapan dito lang sa Channel for Everyone. Number five. Polusyon sa hangin. Ang polusyon sa hangin sa China ay isang malaking issue sa mga nakaraang dekada. Ang P M two point five o Particulate Matter two point five ay isang mahalagang parameter sa pagsukat ng polusyon sa hangin. Ang mataas na antas ng P M two point five sa hangin ay may malubhang epekto sa kalusugan ng tao at sa kapaligiran. Sa China, lalo na sa mga malalaking syudad at mga lugar na may mataas na aktibidad ng industriya at transportasyon, ang antas ng P M two point five ay madalas na mataas. Noong mga nakaraang taon, ilang mga lungsod sa China ang nakaranas ng P M two point five kung saan ang antas nito ay nagdulot ng pagkaalarma at nagtulak sa gobyerno na kumilos upang bawasan ang polusyon. Ang mga lungsod tulad ng Beijing, Shanghai at iba pang malalaking urban centers sa China ay kilala sa kanilang problema sa polusyon sa hangin. Ang mataas na antas ng pollutant sa hangin tulad ng mga particulate matter at mga kemikal mula sa mga industriya at sasakyan ay maaaring magdulot ng smog. Ang smog ay isang uri ng malabo at madilim na fog na nabubuo sa mga lugar na may mataas na air pollution. Ito ay nagdudulot ng pagbabawas ng visibility kung saan nahihirapan ang mga tao na makita ang malayo sa kanilang paligid. Ang pamahalaan ng China ay nag-implementa ng mga hakbang upang bawasan ang emisyon ng mga pollutants mula sa mga factory, sasakyan at iba pang pinagmumula ng polusyon. Sa kabila ng mga hakbang ng gobyerno, ang polusyon ng hangin sa China ay patuloy pa rin na isang mahalagang isyu na kailangan pang pagtuunan ng pansin upang mapangalagaan ang kalusugan ng mamamayan at ng kapaligiran. Number four. Pagkasira ng kabundukan. Ang pagkasira ng kabundukan sa China ay patuloy na kinakaharap kabilang ang deforestation, pagbabawas ng biodiversity at pagkawasak ng natural habitats. Ang China ay may mga hakbang upang pangalagaan ang kanilang kabundukan. Pero wait lang, ibang solusyon yata ang kanilang naisip sa problemang ito. Dahil kamakailan ay nag-viral ang video na ito kung saan Makikitang pinipinturahan ng kulay berde ang ilang bahagi ng kabundukan. Napakamot na lang ng ulo ang mga taga-nayon sa timog kanlurang China matapos mapag-alaman na tinatayang mahigit sixty thousand dollars ang ginastos sa proyekto na ito. Ang Forestry Bureau ng Fumin County sa timog kanlurang lalawigan ng Yunnan ng China ang sinasabing nagbayad ng malaking halaga para sa isang pangkat ng pitong pintor na gumugol ng apatnapu't limang araw para tapusin ang kanilang pagpipintura. May isang bersyon din daw ang ulat kung saan isang boss daw ng isang decoration company ang nag-utos na pinturahan ito dahil may kinalaman daw ito sa feng shui. Pero ano paman ang totoong kwento ay maraming nagsabi na ginamit na lamang sana ang pera sa pagtatanim ng totoong puno upang solusyonan ang problema. Hindi lamang sa kabundukan namataan ang ganitong pagpipintura dahil marami pang video ang lumabas at makikita ang pag-spray ng mga berdeng pintura upang gawing luntian ang kapaligiran. Makikita rin ang lalaking ito na naglalagay ng peking dahon sa katawan ng puno upang magmukha itong buhay at totoo. Maganda man sa paningin, pero ang mga dahon ay gawa sa mga toxic materials katulad ng polyester na may masamang epekto sa kapaligiran. Ang layunin di umano ng pag-spray ng pintura at paglalagay ng dekorasyon sa paligid ay para sa mga cosmetic at aesthetic na dahilan dahil lumilikha ito ng mas kaakit-akit na tanawin, lalo na sa mga lugar na madalas puntahan ng mga turista. Ito ay nakikita bilang isang paraan upang mapabuti ang natural na tanawin at makaakit ng mga bisita na maaaring magkaroon ng mga benepisyong pang-ekonomiya para sa mga lokal na komunidad na umaasa sa turismo. Naninindigan naman ang mga kritiko na bagamat maganda sa paningin ang pagpipintura sa bundok at kapaligiran, ay hindi naman ito natutugunan ang mga pangunahing issue na kinakaharap gaya ng deforestation, pagguho ng lupa at pagbabago ng klima. Number three. Kakulangan sa tubig. Sa kabila ng matinding pagbaha at paglubog ng ilang lugar sa China, ay kakulangan sa tubig ang pangunahing problema sa ilang lugar dito. Ang China din ang nagtataglay ng pangalawang pinakamababang per capita ng supply ng tubig sa alinmang bansa sa mundo. Ang isa sa mga pinakakritikal na lugar ng kakulangan sa tubig ay ang North China Plain, isang rehiyon na sumasaklaw sa humigit kumulang four hundred nine and five hundred square kilometers. Nangangahulugan ito na ang bansa ay naharap sa pagtaas ng kakulangan ng tubig sa mga darating na taon at posibleng mas malala pa. Isang matinding krisis sa tubig na maaaring negatibong makaapekto sa hinaharap na paglago ng ekonomiya ng bansa.
Number two, kontaminasyon ng lupa. Mayroong kontaminasyon ng lupa sa iba't ibang bahagi ng China dulot ng industrial na aktibidad at sobrang paggamit ng pataba at pesticide. Ang pagsasama-sama ng mga nagkakalason na basura, ang agrikultura ay nagresulta sa isang krisis sa kontaminasyon sa lupa kung saan halos one-fifth na bahagi ng lupang sakahan ng China ay polluted na. Halimbawa, sa Hunan Province, isang sentro ng non-ferrous metal mining, tinatayang ten percent ng bigas ay kontaminado ng cadmium, isang carcinogenic na kemikal. Number one, polusyon sa tubig. Samantala, bakit kaya nagkulay pula ang Yangtze River na ito sa China? Sa nakalipas na limampung taon, ang sitwasyon sa kapaligiran ng ilog na ito ay umabot na sa kritikal. Ang Yangtze River ng China ay napakarumi na ngayon, kaya halos kalahati ng mga taong umaasa dito ay wala ng ligtas na inuming tubig. Sa katunayan, sinusuportahan nito ang higit sa apat na raang milyong tao sa kanilang bansa. Pero hindi lamang ang Yangtze River ang nagkulay dugo ang tubig, kundi pati na rin ang ilang ilog sa lugar na ito. Pinaniniwalaan na ang pagkakaroon ng kulay pulang tubig sa ilang mga ilog sa China ay kadalasang sanhi ng malubhang polusyon sa tubig mula sa mga industriya, mga planta ng kemikal at iba pang pinagmumula ng mga kemikal at dye. Sa katunayan, sa Yangtze River pa lamang ay nasa apat na daan na planta ng kemikal na ang nakapalibot dito. Idagdag pa ang mga oil refineries, steel mill at mga agricultural fields. Maraming mga planta at pabrika sa China ang gumagamit ng mga kemikal at dye sa kanilang mga proseso ng produksyon. Sa ilang mga kaso, may mga planta ng kemikal o mga pabrika ang naglalabas ng mga kemikal sa ilog sa iligal na paraan na siyang nagdudulot ng malalang polusyon at pagbabago sa kulay ng tubig. Ayon sa mga environmentalist, mahigit labing apat na bilyong tonelada ng likidong basura ang itinatapon sa Yangtze River bawat taon, na halos forty-two percent ng kabuuan ng bansa. Bilang karagdagan sa pagkakaroon ng polusyon sa Yangtze River ay nagresulta ng pagkaubos ng Chinese River Dolphin. Ang freshwater dolphin species ay katutubo sa Yangtze River sa China at opisyal na idineklara na functionally extinct noong two thousand six. Matapos ang malawakang survey ay nabigo ang mga opisyal na makahanap ng kahit isang species ng dolphin na ito.
Bukod sa mga problemang nabanggit ay problema nila ang pagbabago ng klima dahil ang China ang isa sa pinakamalaking emitter ng greenhouse gases sa mundo, partikular sa paggamit ng coal para sa produksyon ng enerhiya. Problema din ang pamamahala ng basura dahil ang bansang ito ay nagpo-produce ng malaking dami ng solid waste, kabilang ang plastic waste na may mga hamon sa recycling at pamamahala ng basura. Apektado rin ang pagkasira at pagkawala ng biodiversity na nagdulot ng pagkawala at pagkasira ng tirahan ng mga hayop na nagbabanta sa maraming uri ng extinction.